Boy, ba't ngayon ka lang?
Oh, ba't umuwi ka pa? Sana hindi ka na umuwi.
Aray.
Saka ano naman kasi, tatlong araw mawawala, tapos may ano.
Yung likod nga lang. Ay. What is up guys? So, may sorpresa na naman akong gagawin para kay uh, Boss Babe at kay Garobnik. So, syempre, andito tayo ngayon sa Plaridel. So, ayan. So, magpapapalit ako ng gulong ng sasakyan nila kasi naihiram ko naman to. Actually, three days ko na siyang hindi sinusole. So, ngayon ko palang isusole. Eh, parehas naman namin ginagamit. So, palitan na kasi yung gulong. Kaya pinapalitan ko na. Kaya kung mapapansin nyo guys, wala na yung mga spike niya. Uh, masyado lang manipis at may mga bitak-bitak na. So, hindi na ako komportable ibiyahe na malayo. So, palitan na natin yan. So, ayan mga kapitbahay, sana naman uh, matuwa ka, matuwa ka sa sorpresa ko sa'yo. And syempre, gusto ko safe lang din tayong dalawa. Syempre, kayo ni Romnick, saka ikaw, huwag mabiyahe ng malayo. Gusto ko safe lang tayo. So, hindi. So dito naman guys, syempre, pag bago ang gulong mo, binabalance pa nila yan. Tama ba kuya? Balancing yan. So, ayan yung makina nila para i-balance. Naglalagay pa sila ng bakal dyan eh, alam ko eh. Yung, ewan ko, ano, anong tawag doon kuya?
Tingga po.
Pa, yung tingga. Oh, yung tingga. Para mabalance. So, ganyan ang tamang proseso pag bibili ng gulong. Siyempre, dito lang yan sa may binibilan ko. Sa L G C, yan.
L G C.
Dito lang yan sa may Plaridel. Halos tapat lang ng Walter Mart. Paglagpas. Boss, boss.
Ay, ay boss, sige, sige.
<laughs> Ayan na. Boss, ayan. Si boss, ito, hanapin niyo si boss. Bibigyan kayo ng magandang deal niyan.
Oo naman, para sa'yo, boss.
<laughs> Yan, siyempre, dito lang yan sa L G C, di ba, boss?
Konting ano lang, L G C Tire Supply.
Ayan.
Ah,
Tapat lang to guys ng Walter Mart, um, Plaridel. Um, halos hilera lang ng um, McDo. So, dito talaga ako bumibili ng ano, gulong sa Kamags. Yan, shoutout boss.
ah, okay, salamat.
Moment of truth boss, bayaran na tayo.
Ah, sige, boss.
Aray ko. <laughs> So, syempre, dito natin matitest itong gulong na to sa mga gantong daan. Ayan. Sobrang chill lang nung gulong na to. Yan, angas. Parang baliwalo. <laughs> Baliwalo. Ayan o, baliwala sa kanya yung lubak-lubak na yan. So, syempre, hindi lang yon. Pag tag-ulan, makapit daw to. So, try naman natin kapag ano. Pakita ko sa inyo kapag umulan. Kung uulan, pero maaraw eh. Yan na natin. So, matitesting din natin yan. Ayun na. Kinakabahan ako. Eee, kinakabahan ako guys. Ay, si Boss Bibo. Saan dumating na si Yancy Dupe? Ayun si Boss Bibo. Tara, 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 tara.
Gar.
Boy, ba't ngayon ka lang?
Oh, ba't umuwi ka pa? Sana hindi ka na umuwi.
Aray ko! <laughs> Aray ko.
Tatlong araw.
Sorry na.
Paano kung may lakad ako?
Eh, wala nga eh. Eh, ito pa nga.
Tatlong araw, boy. Tatlong araw di mo kami inuwian dito. Paano naman itong mga negosyo natin?
Hindi nga, may inasikaso kasi ako. Tira mo yung mga kuko ko. Ang dudumi, oo.
Ang ginawa mo?
Si...
Ano, nasiraan ka ng sasakyan?
Si, di ba nga? Ito na nga sinasabi ko.
Maayos kong binigay sa'yo yung pick-up, ah.
Boy ah, huwag kang magbiro.
Sorry na, boy.
Wala na tayong pera.
Hindi nga eh.
Baka mamaya.
Eh, hindi, hindi ka uwi ng tatlong araw. Itong car wash, napakadami nagpapa-car wash. Itong cafe, ang daming tao. Hindi mo na ako tulungan. Hindi ka pa talaga umuwi.
Sorry na, Gar.
Bahala ka dyan.
Eh, nauna pa nga dumating si Ansi Dope, oh. Aray ko.
Nauna pa nga eh, oh, di ka na nahiya.
Kanina pa dyan yan.
Bisita mo, naunahan ka pa.
Antay ka. Tagal mo eh. Ako galing?
Eh, di ba nga may nangyari na pinaayos ko lang.
Ang ano mo boy, ba nabangga mo pa yung kotse? Bangga ka?
Di ba nga yung likod?
Bumangga ka.
Yung likod, di naman sinasadya, Gar, pero...
Sorry na. Boy, bumangga ka nga boy!
Oo. Titingin nyo na lang. Pa, na, ay, naremedyohan naman eh. Pakita ko na lang.
Tao na ito ya.
Tara, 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 tara. Pakita ko na lang.
Ganyan ka manghiram.
Ano, tignan mo nga.
Binabangga.
Hindi nga sinasadya. Nag-sorry na, sorry na.
Ano, tignan mo nga.
Tara, Gar, Gar. Tira mo, Gar. Naremedyohan naman kaya medyo natagalan lang ako.
Pero okay ka lang. Eh, yung kabanggaan mo, kamusta?
Okay lang ako. Siyempre.
Buti okay ka lang.
Sige na.
Tingnan mo yung itsura mo, oh.
Mm. O sige, mag, mag, mag-aayos ako. Eh.
Ayos mo.
Ikaw mag ikaw magkaroon lahat ng darating ngayon, tsaka mag, ano, ah, mag-serve hanggang mamaya, ah.
Oo. Sige.
Iniwan mo ko. Dami-daming trabaho.
Sige na. Naremedyohan naman yan. Tignan yung likod. Silipin nyo lang.
Napaka, ano naman kasi.
Yung likod nga lang.
Tatlong araw mawawala, tapos may, ano,
Ay, ano ang gagawin ko?
hindi kasi nag, ano eh. Hindi mo kasi marunong mag-ingat.
Uy boy, putang ina, kaninong gulong to?
Ha?
Kaninong gulong?
Kayo nung gulong yan.
Naremedyohan naman eh.
Tingnan.
Ay, gagi!
Tignan mo boy.
Pinalitan mo!
<laughs>
Gagi, ang galing.
Tignan mo boy, ba't pinalitan mo tang ina mo?
Oh, teka, teka, teka. Gagi, ang ganda!
Aray ko. Aray.
Makapag long ride na tayo ulit boy.
Ha? <laughs>
Ay, gago. Tsaka tignan mo yung gulong namin, may mga guhit na, oh. Tsaka
Hindi.
Boy, thank you boy.
bitak-bitak.
Ha? Hindi na, wala yun. Para kang ano.
Thank you, ga.
<laughs> Sobrang saya sa pakiramdam na mapasaya mo yung mga taong malapit sa'yo at taong itinuring ka ng pamilya. Siyempre, masarap talagang tumulong lalo na't na-appreciate yung small or big things na naitutulong mo sa mga tao. Lalo na tong sa mga kaibigan ko na to. Ang importante lang naman sa buhay ay yung pakikisama. Pakikisama bilang kaibigan, pakikisama bilang pamilya. Kaya mga gar, meron man o wala, nandito pa rin ako sa inyo bilang pamilya at bilang isang kaibigan.